At ngayon, naglabas pa ng video ito si Tunying.
I was always kind to her.
Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan?
Bad shot din sa akin. I mean, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba, you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Ano ngayon kung bad shot siya sa'yo? Sino ka? You revealed yourself here. First Lady Liza Araneta Marcos, ipinakita mo po ang kulay mo.
Matinding pinag-uusapan ngayon ang inilabas na video ni Ka Tunying sa ilang parte ng mga pahayag ni Liza Marcos, lalo na ang sinabi niya na bad shot na raw sa kanya si VP Sara. Kaya naman hindi na nakapagtimpi si Ka Eric at si Doc Lorraine. Ayon sa kanila ay sino ba siya sa akala niya? Wala siyang mandato. At pinakita lang niya ang sarili niya na siya talaga ang nasa likod ng mga nangyayari ngayon sa gobyerno, lalo na ang mga panggigipit.
At ngayon, naglabas pa ng video ito si Tunying. Ito si Tunying ay naglabas ng video na ang kanyang content. Si Katunying, Anthony Taberna yata ito pangalan niya.
Tunying, Tunying.
At ang content niya, ang First Lady, na nagrarayna-raynahan na parang siya ay elected officer of the government at inaatake niya ang Vice Presidente. I think tingnan natin itong video clip at iba pa mga video slice operations ni Tunying na pinalabas niya kung gaano kaintriga ang mga inilalabas na statement daw ng First Lady laban sa Vice President.
I was always kind to her.
Sabi niyo, she crossed the line. Ano ibig sabihin nun? Wala nang reconciliation yan?
Bad shot din sa akin. I mean, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba, you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Sa akin, ha? Ano ngayon kung bad shot siya sa'yo? Sino ka? You are the wife of the president, yes, but you do not own this country and you are not The Royal Highness Liza Araneta Marcos, bad shot siya sa akin.
Her Royal Highness. Her Royal Highness.
So ano kung bad shot sa'yo ang Vice Presidente? 32 million po, First Lady Liza Araneta Marcos, ang bumoto kay Inday Sara Duterte.
Sa'yo, ilan?
Sa'yo, ilan? Sa asawa mo, tine-question pa ngayon kasi kinausap mong Smartmatic. At yan ay pinatotohanan ni Glenn Chong with affidavit. At yan din ang binulgar niya. Nag-hire ka pa ng tatlong operators na bawal, foreigners. Griego, Romanian, and Bulgarian. Hindi mo sinasagot. Sino ka, First Lady Araneta Marcos? At bakit kami magtatamimi o mag-aalangan ang Vice Presidente o sino mang ordinaryong Pilipino sa iyo kapag nabadshot sa iyo? Bakit? Anong gagawin mo pag nabadshot sa iyo? Ano? Ipapadukot? Kagaya ng ginawa mong pag-order sa ISAFP na mangdukot?
Ng mga bata sa pribadong away na mag-asawa na pinakialaman ninyo? Dahil kaibigan ng pamilya mo, kaibigan nyo ni Bongbong Marcos? Ito yung mga dapat makita ng taong bayan. How evil the intention ng ganitong mga tao na nakadikit sa poder at kapangyarihan na ipinahiram ng mamamayan sa presidente, akala nila sila rin ay presidente. Exactly the way they were described or she is described by former Executive Secretary Vic Rodriguez and Trixie and PCO or Press Secretary Trixie, Attorney Trixie, kung gaano ang mga poder na ito ay nagagamit ng mga tao kagaya ni Liza Araneta na nakadikit bilang asawa ng presidente. Ano ngayon? Ano ang issue mo sa Vice Presidente? Ikaw naman, Ka Tunying, ano ngayon kung galit o bad shot sa kanya si Sara Duterte, mangingimi kami? Mag-aalangan kami at maninikluhod ang taong bayan na huwag kami maging bad shot. Vice Presidente, mag-ingat ka, bad shot sa'yo or bad shot ka kay Liza Araneta. So what? Ano ngayon?
All of us know who is behind this attempted takedown of our Vice President, where billions of taxpayers' money has been used to destroy our Vice President, a duly elected official of this country.
Iyon ang issue.
And we know that you are behind it, Liza Araneta Marcos.
Kasi, ma'am, kasi,
We try to make it seem as if the president is separate from her, but we don't think so. We think that all of this has, meron itong basbas ni Bongbong Marcos, no?
of course,
Iisa yung dalawang yan. So, and you say that it upsets you when people call your husband bangag. Ay, di magpa-drug test kayo, prove us wrong.
dalawa kayo. Apat tayo.
Yeah. Laka. I mean, really, prove us wrong.
Apat kami. Sabay kami ni Ma'am Lorraine, si former President Rodrigo Duterte, si Inday Sara Duterte, ikaw, at si Bongbong Marcos Jr.
Yeah. Yes.
and all of the rest sa Luneta, bukas mismo.
In fact, the Vice President has been nothing but humble and very supportive of the President, and nagpapaapi siya dito. Naiinis na nga tayong lahat kasi nagpapaapi siya and she's taken the high road, no? And yet we know, no? We know, you know what my A1 source said, no? Pag nakatalikod ang Vice President, itong si Liza Araneta Marcos makes faces. And it's not just one or two people, and they're willing to speak here and say it, no? So yung iniinsulto niya, no?
Kinukotya niya, ininsulto niya.
So, ito yung sinasabi natin, no, na ito mga hipokritong mga elitistang ito, ang definition nila ng kindness, yung forma lang, yung kung ano yung itsura, yung palabas lang nila. Pero sa katotohanan, eh hindi lang knife ang pang-stab sa Vice President, kundi pati machete. No, that's kindness to you.
Yes.
Pag yung mga baho ninyo, ginagawa ninyo sa dilim.
Yeah.
Pero alam namin kung ano yun.
Sa video ni Ka Tunying, all along, it was never just Martin Romualdez in this alliance with the CPP, NPA, NDF. All along, you revealed yourself here First Lady Liza Araneta Marcos, ipinakita mo po ang kulay mo. All along, ikaw pala ang nagdidirihe ng maruruming laro ng politika, manipulasyon, at pagpupundo ng mga bagay na nakaririmarim gamit ang abuso sa poder, kapangyarihan at iba pa, including po ang inyong pag-hire, posible, kasi lumalabas ang pangalan mo at ni Mel Robles sa mga paid witnesses ni Risa Hontiveros para sirain at atakihin ang integridad at dangal ni Pastor Quiboloy, sirain ang Kingdom of Jesus Christ, atakihin ang SMNI, birahin kami sa Kongreso, paggalawin ang NTC at ang MTRCB. Now we have a proof how sinister, insidious, and evil-like ang mga design ng inyong operations kung bakit nangyari ang pagligwak sa SMNI, pagwasak kay Pastor Quiboloy sa kanyang pagkatao, pag-atake sa Kingdom of Jesus Christ, suspension kay Jubahib, Governor, atake kay Pantaleon Alvarez, pag-atake kay Rodrigo Duterte, pagkawasak ng alliance na ito, because all along, it started with the way you want to relate with your political allies, the Duterte, especially the Vice President.
Planned early on yung panloloko nila sa Vice President. And during the SMNI debate where Pastor, no, really supported you and spent hundreds of millions.
All the way.
I saw you, Liza Araneta Marcos, bring your retinue of almost 100 people at 5,000 a plate, where you ate at the table of Pastor. We, all of us, you all ate there, no? And you never once said thank you.
Kita namin yun.
And not only that, wala kayong mga utang na loob, ginigipit nyo si Pastor.
Yes.
Hindi na kayo nahiya. And all of this is the handiwork of Liza Araneta Marcos.
Dahil si Pastor ay identified at hindi naman niya nila ipinagtanggi yon.
Proud kami, kaibigan namin si PRRD.
Identified with the Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte. So what? Bakit?
Ano, Karimari Marim, Eric Karimari Marim, you ate at the table of Pastor.
Anong mali doon ni Pastor?
You partook of his generosity.
Yes.
You sat there at that feast where your husband was treated with respect when all other media companies treated him like trash. And what have you done?
Yes.
How did you exchange that kindness and that compassion of Pastor, no? Kasi naawa siya eh. Naawa si Pastor. Every time you were described by Rappler, for instance, it wasn't just Bongbong Marcos, it was the plunderer's son or the fascist son.
Yes.
So much was spent on you, and we saw you stuff your face with food that was paid for by Pastor, including your retinue of almost 100 people at 5,000 a plate.
Yan. Ayun, no?
3 times you never said thank you ever.
Dalawa pa lang kandidato ng Dilawan, ng Liberal at Pink Party nung kandidato ng 2022 elections. Ngayon na namin napagtagpo ito, ang mga pagkakaugnay ng bagay.
They were all along, akala natin ang kandidato nila si Leni Robredo lang. Kaya tayo'y nanindigan kay Bongbong Marcos. Ang kandidato pala ng Liberal Party at Pink in Dilawan ay hindi lang si Leni Robredo, kundi si Ferdinand Marcos Robredo din.
Yeah.
Ferdinand Bongbong Marcos Robredo.
And nagkamali talaga si First Lady dito.
Oo.
Yung pangbababoy ninyo sa Vice President.
Red line daw yun.
Kasi the people will teach you, no? Because who is the Vice President? Record-breaking, really numbers voted for her ever, no? And since she sat in office up to today, just recently, the most trusted, no?
Most trusted. And top-performing agency.
Correct, the DepEd. So now you are going to feel the wrath of the Filipino people at what you are doing at this public official that we've trusted.
Top performing.
Narito pa ang mga komento mula sa mga sumusuporta, nananawagan, nagagalit at mga dismayadong netizens. Kakaiyak sa galit, utang na loob, BBM. Makinig ka sa mga Pilipinong nais lamang mamuhay ng mapayapa at maginhawa. Ibigay mo sa kanila ito. Praying for the country and for the Filipino families. Laban Pilipinas, laban Pilipino. Parang ikaw na lang talaga ang nagmamalasakit sa amin, Madam VP, Inday Sara Duterte. Sana nga lang ay pakinggan ka ng inaakala namin na makakatuwang mo sa laban na to. Basta sa'yo kami kahit ano pa ang mangyari. Ang tunay na Pilipino ay pinaglalaban ang kapwa Pilipino. That's the brand of our Lady Eagle. Mabuhay ka, VP Inday Sara Duterte.
Nangakong
Continuity, grabe, na-scam ang taong bayan. Tinapon lang ang progress ng NTF-ELCAC at nawi sa amnestiya. Grabe ang sahol. Ganon-ganon lang, kinalimutan lahat ng pinangako during campaign. Salamat, VP, sa pag-iisip ng kaligtasan nating lahat. Kung pwede lang sana na ikaw na lang agad-agad maging president at masipa na lang si BBM. Nakakaumay na po, puro sablay. Baliktad na ang gobyerno ngayon. Si Presidente bibigay ng amnesty sa mga terorista. At ang ating VP Sara ang siyang lumalaban dito para sa kapakanan ng mga mamamayan at katahimikan ng bansa. Salute mahal namin VP Inday Sara Duterte. Mahal na mahal ka po namin.
Hindi makinig.
Si PBBM kay VP Sara, naku po, galit ang taong bayan ang masasagupa niya. Kahit ako na bumoto sa kanya, may karapatang magalit. Dahil tayo ang nagluklok sa kanya sa posisyon niya ngayon. May tapang, may malasakit, may prinsipyo, at may paninindigan. Ganito ang strong leader. Mabuhay VP Sara. Thank you, VP, sa concern mo sa mga biktima. At sana magising ang uto-uto at walang sariling desisyong presidente. BBM, wag mong hayaang mawalan kami ng tiwala sa'yo. Wake up! Harap-harapan ka ng tinatarantado ng pinsan mo at mga ito talaga yung totoong leader, may paninindigan.
Komunista.
Hindi yung parang asong sunod-sunuran talaga Bongbong Marcos.
Lang.
Ang dali mong mauto. Susko, tanda-tanda mo na. Yan ang nagpabagsak sa tatay mo, tapos ngayon makikipag-negotiate ka ulit sa mga terorista. Buti pa, hindi ka na lang naging presidente. Leche ka. Sarap kasi ng buhay mo sa mga guarded subdivision.
Ayan na.
Unti-unti nang iniangat ng agila ang kanyang pakpak. Mag-ingat kayo mga teroristang NPA.
Baka kayo ay makatanggap ng matinding pagtuka at paghampas ng pakpak. PBBM, makinig ka dahil ang boses ni Inday Sara Duterte ay boses ng taong bayan. Salamat, nagsalita na rin ang totoong leader na may malasakit sa bansang ito, VP Sara Duterte. Ewan ko na lang sa'yo, BBM, kung di ka pa matauhan. Ang CPP, NPA, NDF at LP ay nagpabagsak sa iyong ama noon. Bakit mo niyakap ang kalaban ng bayan? Inday Sara Duterte. Huwag mo na silang pagpasensyahan. Sumusobra na sila. Ikaw lang po talaga ang may isang salita. Tama lang. Magising sana ang natutulog na presidente. Bilis makalimot ni PBBM. Akala mo kung sino siyang matapang nung election. Pero ngayon, tiklop na pala siya agad. Ang hindi ko nakita noon ay yung ganito pala siya ka-weak. Alam kong weak siya. Akala ko dahil he has a soft and good heart. Maling-mali pala. Very, very weak for such an awful reason to be weak. Talaga na galing sa puso niya ang pagmamahal sa bansa. Laban VP Sara. Very good, VP Sara. Ganyan nga, huwag kang tumahimik sa mga issues ng lipunan.
Dito mo makita.
Makita ang isang leader na tunay na makabayan at may pagmamahal sa inang bayan. Handang ipaglaban ang sarili para sa kapakanan ng masang Pilipino. Mabuhay kayo, VP Sara.
Sikat Sara.
Boss, di nyo kayang diktahan ang VP natin. Matapang at may paninindigan.
Mr.
Mr. President, makinig ka sa Vice President mo. Hindi sa tambaloslos at mga demonyong bumubulong sa'yo.
Laban lang.
Po, nandito po kami, naghihintay lang ng kung anong tamang gagawin.
Nasa likod
Niyo lang po ang sambayanan mula sa tatay hanggang sa mga apo dahil kayo lang ang lahi na pwedeng pagkatiwalaan ng amnestiya ni BBM sa mga NPA ay malamang sa malamang.
pagbibigyan
Dahil sa udyok ni Speaker, kasi nga kumukuha na siya ngayon ng mga posibleng supporters para sa ambisyon niya sa 2028. At maaaring isa niya sa ipinangako niya sa mga kaliwang grupo. Napalaya ng mga NPA. Basta susuporta sila sa Speaker, dapat maging maingat ka, PBBM. Kung meron kang totoong supporter na hindi traidor, si Inday Sara lang yon. Hindi ang Speaker at lalong hindi ang grupo ni France Castro. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.